At Serbisyo Publiko, ang programang tunay na serbisyo publiko na nakakatouch ng puso.
Isang maganda at uh, makabulang araw, Pilipinas. Ito po ang Health and Travel at Serbisyo Publiko. Ay kasama at kabalikat sa usaping may kinalaman sa kalusugan, biyahe, inspirasyon at tunay na serbisyo para sa bawat Pilipino. Ako pa rin si Doktora Hilda Ong, ang iyong Agarang Serbisyo Lady. Napapakinggan tayo sa D W B L one two four two, one two four two kilohertz, ang himpilan ng serbisyo publiko. At nakapanood sa Facebook at sa YouTube. Kaya saan man panig ng Pilipinas o mundo, kayo naroroon, abot tinig ang tulong at impormasyon. Magandang umaga kay John Michael at sa lahat ng mga nag-subscribe po sa YouTube channel ng Hilda Ong Agaran Serbisyo Lady. Ngayong umaga, ang pag-uusapan naman natin uh, ngayon darating na September twenty, two thousand twenty-five. Muling magsasama-sama ang ating mga kamay at puso para sa International Coastal Clean Up na isang pandaigdig inisyatiba na naglalayong linisin, pangalagaan at ibalik ang sigla ng ating mga baybayin. Hindi lamang ito simpleng aktibidad ng pagpulot ng basura, kundi isang makabuluhang pagkilos para sa kalikasan, para sa ating mga komunidad at higit sa lahat, para sa kinabukasan ng susunod na henerasyon. Sa bawat plastic ng ating nakokolekta, sa bawat bote o styrofoam ng ating natatanggal sa dagat, ipinapakita natin na posible ang pagbabago kapag sama-sama. Ang araw na ito ay paalala na ang pangangalaga sa kapaligiran ay hindi lamang respons- responsibilidad ng iilan, kundi ng ating lahat. Kaya naman ngayong araw na ito ay ating pag-uusapan kung paano tayo makikibahagi, ano ang mga hakbang na dapat isagawa, at bakit napakahalaga ng, ng ating partisipasyon sa International Coastal Clean Up twenty twenty-five. Makakasama natin ngayong umaga si Mister Christopher Villarin, Protected Area Superintendent and Chief of Protected Area Management and Biodiversity Conservation Section ng Department of Environment and Natural Resources. Magandang umaga po, Sir Villarin. Yes po, magandang umaga po, Sir Chris.
Hello po, magandang umaga po.
Oh yes, magandang umaga po.
James?
At uh, ano, pakipaliwanag po, ano itong konsepto ng International Coastal Clean Up?
Opo. Ah, opo. Ah, ah, ito pong International Coastal Clean Up po na magaganap po itong September twenty, ah, twenty twenty-five po ay isa pong citizen-led effort na para ma-address po natin yung usapin ng marine pollution. So ito po yung simula po noong nineteen eighty-six pa actually sa U S, sa Estados Unidos po, no? At uh, ito po ay pinasimula ng isang N G O, International N G O, ang Ocean Conservancy. At ito nga po ngayon ay lumawak na at umabot na rin po sa atin sa Pilipinas. So ito po, tayo po dito sa Pilipinas, tayo po ay thirty-one years na na nakikilahok. So nineteen ninety-four po tayo nagsimulang lumahok dito. At ang government naman po ay nagsimulang lumahok po, ng formal na lumahok sa I C C nung, ta-, nung nag-isip po ng Presidential Proclamation number four seventeen in two thousand three. So officially po ang D E N R at iba po pong government agencies na ating pong hinihikayat na lumahok ay twenty-two years na rin pong lumalahok sa I C C. So ang kaibahan po ng I C C eh, sa regular cleanup is nagkakaroon po tayo ng data recording.
Ah,
So hindi lang po tayo nagpupulot ng basura, kundi inaalam po natin yung mga uri at tinitimbang po natin, binibilang po natin kung ano-ano yung mga basura na usually nakikita po natin sa ating mga dalampasigan at waterways.
at ma, ma, ma ano yun ah, madugo yun ah. Ibig mo sabihin, yung makukuha po ninyo sa September twenty sa, dito po sa International Coastal Clean Up, yung kumbaga, i, kumbaga, iipunin ninyo, tapos isusort out ninyo, pagkatapos titimbangin pa?
Opo, tama po. Yan po yung ginagawa po natin. So hindi po siya uh, sako-sako lang po ang, inaano, ang ating pong ginagawang pagkolekta, kundi inuuri nga po natin. So nagkakaroon po tayo ng tinatawag natin waste segregation and uh, analysis po.
Ito po ang ginagawa po ng D E N R. Ah, kasabay din po ba to sa mga iba-ibang ahensya ng dito po sa atin sa Pilipinas?
Again po, sorry.
May, may kasama din pong ibang government agency aside from D N R.
Ah, kung ang tanong po natin ay mayroon pa po ba mga ibang agencies na lumalahok sa I C C po, actually marami po, at it happened na dahil ang D N R po ang ating pong lead agency. So tayo po yung hinihikayat po ng mga ibang government agencies na lumahok, kasama na ito yung mga pribadong sektor.
So ilang taon na po, sir, na nakikibahagi ang Pilipinas sa International Coastal Cleanup?
Ah, officially po, uh, nung na-issue po yung Presidential Proclamation four seventeen noong two thousand three ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, doon po tayo nagsimula, yung government po, ah, doon po tayo nagsimula lumahok sa I C C. Pero nauna po yung mga N G Os rin po natin dito sa, ah, paglahok. So nineteen ninety-four pa po sila na unang lumahok at nung lumaon lang po tayo nakibahagi o naging bahagi po doon sa ginagawa natin coastal cleanup.
So gaano kalawak ang partisipasyon ng bansa sa pangdaigdig inisyatibang ito? So lahat po sa buong Pilipinas, sa lahat na may beach area o may baybayin, lahat po ba yan sabay-sabay sa September twenty?
Opo. Um, so tanong po natin kung gaano kalawak ang partisipasyon. Uh, yung D N R po ang nangunguna po ngayon sa pag-organize. So lahat po ng regional offices po ng D N R sa Pilipinas ay magkakaroon rin po ng sabayang clean up.
Mm-mm.
So noong twenty twenty-four nga po, ang naging bilang ng volunteers po natin ay umabot po sa seventy-four thousand. Uh, mula po yan sa one thousand nine hundred thirteen organizations. So at meron po tayong two hundred fifteen locations, clean-up locations nationwide. At yung trash collected po natin na nakuha po, at pinagsama-sama po ay aabot po ng three hundred fifty-two metric tons.
So ano ang nagiging epekto at resulta ng mga nagdaan coastal cleanup na isinagawa ninyo?
Ah, basically po, ang bukod po sa nakaka-recover po tayo ng mga basura sa ating pong waterway, ang isa po sa mga pinakamalaking epekto po niya is yung awareness raising sa ating pong mga kababayan. So mas marami na nga po ang nagpa-participate taon-taon sa I C C.
Eh, sir, anong pakiramdam po ninyo? Kasi ako, sumasali din po ako sa I C C, sa Inter- International Coastal, uh, Coastal Clean Up. Kasama po natin ng Philippine Coast Guard kasi tayo po ay nasa uh, Philippine Coast Guard Auxiliary Executive Squadron. So kami po ay pumupunta po kami doon sa may Dol- Dolomite Beach area. Pero kapag ka after the clean up, lalo na kapag kami tag-ulan, di ba? So lahat ng basura na naman na gagaling sa ibang lugar, nandun na naman sa may baybayin. Ano bang nararamdaman po ninyo, sir? Kapag nakita po ninyo na ayan na naman, tambak na naman na basura, parang sabi natin, parang walang katapusan.
Opo, ah, ah, aminado naman po tayo na yung ah, clean up ay hindi po talaga siya yung sagot natin sa ah, problema natin sa marine pollution. Opo, ah, pero tinitignan po natin na yung pong International Coastal Cleanup or yung mga regular cleanup na ginagawa po natin ay magandang panimula po. Pero yun po, valido naman po yung observation natin na um, marami rin pong kinakailangan pang baguhin, especially sa ating mga existing na batas.
Mm-mm. Mm-mm.
No, pa, paano po natin i-address yung pollution? Kasi ang pollution naman po, wala naman sa, hindi naman po nanggagaling yan po sa mismong coastal areas. But rather, ito po ay na papadpad lang or inaanod lang palabas galing sa ating pong mga kabahayan, galing po sa ating mga opisina, at iba pa pong lugar na may aktibo tayo or nandun po tayo mga tao ng publiko. So ang kinakailangan po talaga natin ay ma-solve yung problema at first.
A- ano naman po, Sir Chris, na may papayo natin sa mga nakikinig, ang mga nanonood na ang pagsasagawa ng coastal cleanup katulad ng ngayon ginagawa, itong gagawin sa darating na September twenty, ito hindi lamang para doon sa araw na yon. Dapat, yung kumbaga matuto o kaya, kaya lang, gawin, gawin natin na yung pagtatapon sa basura, sa basurahan. Kasi Sir Chris, alam po ninyo, dati po ako po ay uh, consultant po ng D N R under po ng uh, National Solid Waste. And then naging consultant din po ako ng Manila Bay Coordinating ng uh, Council, M B C O. So, Pag every time na lumalabas ako, nakatingin talaga po ako talaga sa mga dagat, sa mga, doon sa mga tabing ilog, o kaya doon sa mga estero. Kapag nakakita ko ng basura, talagang, talaga ako'y nalulungkot. Sabi ko, kumpara kapag ikaw nasa ibang bansa, makikita mo napakalinis. Sabi ko, lagi kong tanong sa sarili ko, kailan kaya mangyayari ito sa Pilipinas na tuwing titingin ka sa paligid, eh malinis talaga. Hindi sana sa araw lamang ng I C C, saka lang kikilos na pupulot ng basura, maglilinis, di ba, Sir Chris?
Opo, agree po ako sa sinabi niya na hindi lang dapat sa uh, International Coastal Clean Up tayo nagiging aktibo, kundi yun nga po, gaya na nabanggit po natin, ang problema po natin sa polusyon ay nagsisimula sa ating mga kabahayan. So ang po natin talaga is i-practice natin yung three R's.
Mm.
Pero sa three R's na yun, ang dapat naging focus natin is yung reduction. So reduction po, kasi yung pong recycling at iba pa po nating R's na binabanggit, kinakailangan pa po natin ng mga infrastruktura para suportahan po yun.
Mm.
So sa ngayon po, wala pa rin po tayong recycling facilities na um, maaasahan po talaga natin.
Mm.
So yun po yung kinakailangan natin is maging disiplinado po tayo, maging mapanuri po tayo sa mga produktong binibili natin para nga po mabawasan natin as much as possible yung, yung uh, ating po na-produce na basura, Daisy.
Pero sa panahon ngayon, Sir Chris, ang, uh, 'di ba, sobrang mahal ng uh, ba- mga bilihan and then yung sweldo hindi kakasya. So talaga, yung mga tao pumu- talagang bumibili ng mga sachet-sachet o yung nilalagay sa plastic, kumbaga kinikilo-kilo, kung ano lang kaya ng budget nila. So yun ang nakikita din natin na mga basura, di ba?
Opo, uh, uh, yun nga po. Uh, ngayon po, ang plastic po ang pinaka-practical na solusyon, especially given po yung ating consumer-driven economy. Pero dahil may awareness po tayo ng ganun, umaasa po tayo na yung mga kababayan natin ay aktibo rin po uh, maghahanap ng mga alternatibo sa mga produkto na kanilang karaniwang kinukonsumo. Nang sa gayon ay magkaroon po tayo ng contribution sa pagbabawas po ng mga basura na pupunta sa ating mga katubigan.
Sa tingin mo ba, sir, babalik po ba tayo doon sa, kumbaga, nasa, babalik po tayo sa bote, hindi na lang plastic, and then ang bote magiging refillable?
Ah, doon po sa bote, ah, actually, na, naabutan ko rin po yan, no? Yung, yung panahon po na kapag kinakailangan po natin bumili ng mga produkto or like suka or toyo, ay magdadala lang po ako sa tindahan ng bote or ng baso para bumili.
Mm. Mm-mm.
Yun nga lang po, gaya na nabanggit natin, dahil yung uh, shift natin sa tinatawag natin sachet economy, ay maaari pong yung mga, mga kababayan po natin, nakikita nga po nilang yun na yung pinaka-convenient para sa kanila. Pero hindi po dapat maging hindrance yung ganong convenience na magsakripisyo po tayo ng kaunti, kahit na pa kaunti-kaunti, upang tayo po ay makatulong nga po sa pag-resolve sa problema natin sa basura.
Mm-mm. Mm-mm. So far po, Sir Chris, nakikita ko po naman, pagka sa mga su- supermarket, talagang ano na, marami na nagdadala ng kanilang sariling ano, reusable bag, di ba? O kaya naman, bibili sila, pero reusable, hindi na siya plastic. So medyo doon sa doon, medyo nakakabawas na tayo.
Yes po, uh, uh, ina-acknowledge po natin yung mga efforts po ng private sector and then rin po ng mga local government na naglalabas po ng mga ordinansa para i-ban nga po yung, social, uh, yung single-use plastic.
Mm-mm. So sir, sa mga nakikinig at mga nanonood, saan-saan magaganap ang coastal cleanup sa darating na September twenty, two thousand twenty-five at maaari din po ba sila lumahok?
Opo. Uh, yung pong ating clean-up site, meron po tayong nine major clean-up sites po dito sa Metro Manila. So, nandiyan po yung S M by the Bay, uh, by, by, by the Bay sa Pasay City. And then we have po yung Las Piñas Parañaque Wetland Park. Meron din po tayo sa Baseco Beach sa Manila. And then we have Tanza Marine Tree Park at yung po nabanggit mo kanina sa Manila Baywalk Dolomite Beach.
Mm-mm.
And then meron din po tayo sa Barangay Bagong Bayan North, Navotas City, Tullahan River, Pasig River, at doon po sa likod ng Asiana at Solaire. Sa paglahok po, uh, meron po tayo sa Facebook page po ng D N R National Capital Region ng online registration link.
At, uh, yes po. Mm.
Naka, ano po yan, team. So, pwede po yung mga kababayan natin na uh, bisitahin po yung ating pong Facebook page na D N R National Capital Region at hanapin po doon yung link para makapag-register.
At uh, meron ba kayong pinipili kung sino pwedeng ma o maaaring makibahagi sa aktibidad na ito?
Opo, uh, inclusive po tayo, pero siyempre, uh, binibigyan rin po natin doon yung kaligtasan ng ating mga nagpa-participate. So, kung maaari, huwag po magdala ng mga bata.
Mm-mm.
No, kung yung able body lang po yung ating ano, uh, makapag-participate, pero even yung mga kababayan natin P W D, need not ma, na magpunta pa naman doon sa ano, pero pwede sila mag-participate at their own sa mga kabahayan po nila. So, sa community nila, pwede po sila mag-organize ng localized clean-up and then mag-report lang po kung ano lang po yung mga kanilang napulot at ilang kilo at ang ipasa lang po sa D E N R National Capital Region para ma-record din po namin.
Mm. Ah, tama po, sir. So, kung mga interesado na mga individual, organization, komunidad, katulad po ng barangay, so dapat pala, doon sa September twenty, pwede din, ah, pwede talaga natin sabihan ang bawat barangay, mga barangay captain, mga kagawad, na yung araw na yun, sabay-sabay din sila magki-cleaning sa kanilang estero.
Opo, tama po yun na pwede po rin sila mag-participate uh, sa I C C. Actually, marami na rin po tayo mga barangay ang nag-signify ng kanilang willingness and intention na mag-participate. At yun po ay talagang uh, well appreciated naman po ng D E N R National Capital Region.
Nakipag-ugnayan po ba kayo sa lahat ng mayor, sa lahat ng L G U?
Opo, nakikipag-ugnayan po tayo sa ating po mga local government units. sixteen uh, cities po natin ng one municipality po ng uh, Metro Manila. At gayon din po ang aming pong uh, mga regional offices ay nakipag-ugnayan rin po sa mga L G U within their area of jurisdiction po.
So, every year po, sir, kumbaga tinitingnan po ba ninyo uh, kung nakakatulong po ba itong coastal cleanup sa pagbawas ng basura sa may baybayin o sa karagatan?
Opo, yan po yung intention po ng ating uh, International Coastal Clean Up para nga po makapag-raise ng awareness sa problema po natin sa marine pollution at sama-sama po tayong makatulong dito sa pag-resolve nito.
Oo, kasi alam mo talaga, sir, ang dito yung dahil dito sa baha na to, ah, isa sa talaga nagiging problema, itong mga basura. And then kapag, ka, di ba, kapag nakikita natin, kapag ka nagbabaha na, andyan yung basura. So, yung, yung mga tao, delikado din eh kapag sila nandun sa tubig baha.
Opo, ano, gaya na nabanggit po natin, uh, yung pong ating mga nagpa-participate ay binibigyan rin po natin ng mga orientation para nga po uh, well aware din po sila sa condition po na pupuntahan nila mga cleanup site. So, kami naman rin po, sa amin po mga cleanup site, eh, meron rin po tayo mga naka-standby na medics po para umattend po kung sakasakali magkaroon po, wag naman sana, ng mga aberya po.
Oo. Meron po ba ginagawa ang D N R na solusyon o isinusulong itong uh, laban sa marine litter o plastic pollution?
At sa ating pong ano, ang D N R po ngayon ay kasama po yung ating mga pong National Solid Waste Management Commission ay nagpabas po ng mga issuances. So meron po itong resolution number thirteen fifty-three na nagbaban nga po ng unnecessary single-use plastic sa mga government offices. And then nakikita din na nga rin po tayo sa L G U, kung kaya po nagkaroon po ng mga city level bans, katulad nga po sa Quezon City. At uh, kasama rin po tayo sa mga maglalabi po sa ating po mga mambabatas na makapagpasa po ng mga kaukulang batas. So, itong pong nakaraang taon, two, two or three years ago nga po, ay naipasa na nga po yung Extended Producer Responsibility Act.
So ngayon po, sir, ano ang panawagan po ninyo sa mga nakikinig at manonood na sana participate sila dito sa September twenty? So, kumbaga sa hindi naman nila kailangan pumunta doon sa mga doon sa mga site na nabanggit po ninyo, pwede na sila magsimula sa sariling bahay nila o sa doon sa mismo sa kanilang barangay.
Opo, opo. Uh, yun nga po yung aming pong panawagan sa ating mga kababayan, no? Yung pangangalaga po ng ating karagatan, ng ating kapaligiran, ay hindi lang po talaga tungkulin ng gobyerno, kundi responsibilidad ng bawat Pilipino. So yung bawat plastic na ating iniiwasan, bawat basura na maayos natin itinatapon, at mga bawat simpleng hakbang na ginagawa natin na araw-araw ay malaking ambag sa kalinisan at kaligtasan ng ating karagatan at uh, kapaligiran. So ang ating mga dagat ay nagbibigay buhay, uh, pagkain, kabuhayan at proteksyon laban sa mga sakuna. Kaya kailangan natin itong uh, proteksyonan. So hinihikayat po natin ang ating mga kababayan na simulan na sa sariling tahanan yung pagbabago. Dapat malinis ang ating karagatan dahil ito po ay pamana natin sa susunod na henerasyon.
At uh, meron po akong pahabol na katanungan. Meron po bang uh, nakalaan o meron bang gagawin na pagkilala sa mga nakilahok na grupo o komunidad na hindi lang to gawin sa I C C Day o International Coastal Day? Ito ay gagawin nila parang regular na. Tapos paalam sa D N R na ganito na po ang ginagawa namin dahil siyempre gusto namin na maayos itong, uh, itong problema sa basura.
Opo, meron po tayong mga certificate of participation na binibigay po sa mga nag-participate. Kaya kailangan po talagang mahalaga yung nag-register po sila sa ating ano, uh, list na binanggit kanina. Gayun pa man, doon po sa mga hindi nakapagpa-register, po pwede naman po sila mag-report. At taon-taon po ay kami naman po ay kumikilala ng mga organization na naging aktibo partner po ng D E N R.
Yan po. Maraming maraming salamat po, Sir Chris, sa oras na binigay po ninyo sa programang Health and Travel at Serbisyo Publiko.
Maraming maraming salamat din po at kita-kita po tayo sa International Coastal Cleanup.
Yes po, sir. Yeah, muli, maraming salamat kay Mister Christopher Villarin, Protected Area Superintendent and Chief of Protected Area Management and Biodiversity Conservation Section ng Department of Environment and Natural Resources. Ang International uh, Coastal Clean Up twenty twenty-five ay higit pa sa isang simpleng aktibidad. Ito ay simbolo ng pagkakaisa, malasakit at panindigan nating mga Pilipino para sa kalinisan. Naway magsilbing ito nga inspirasyon upang maging mas respons- responsable tayo sa ating mga sariling tahanan, komunidad at higit sa lahat sa pangangalaga ng ating mga karagatan. Sa darating na September twenty, two thousand twenty-five, huwag nating palampasin ang pagkakataon makibahagi at mag-ambag sa global movement na ito. Tandaan, bawat maliit na hakbang mula sa pagtapon ng basura sa tamang lugar hanggang sa aktibong pakikiisa sa coastal cleanup ay nagbubunga ng malaking pagbabago. Sama-sama natin itaguyod ang isang malinis, ligtas at masaganang kapaligiran para sa ating mga anak at susunod na henerasyon. Palaging tandaan na ang, kalin- ang kalinisan at kalusugan ng ating karagatan ay kalinisan at kalusugan rin ng ating bayan. Kung meron kayong mga katanungan, magmensahe lamang sa ating mga social media pages at bibigyan natin ng pagkakataon sa ating programa na yan ay matugunan. Samantala, ang oras sa buong kapuluan ng Pilipinas, Ay ganap ng nine oh one na umaga, Kautiam Kong Ithon Saki. Sa pagbabalik ng Health and Travel at Serbisyo Publiko, pasadahan naman natin ang mga headlines sa mga mahalagang balita dapat ninyong malaman ngayong araw na ito. Back to D W B L Studio.
Health and Travel at Serbisyo.